Wow! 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 Wow!
Ano
Ah! Ah!
Asin magic.
Ah! Wow! Wala nang tigil kakayaw. Mula gabi, umaga, hapon. Meow. Kasi gustong lumabas. Hoy! Ikaw? Hmm? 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 Wah! Ikaw ah? Hmm? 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 Gustong lumayas lagi. Ah! Meow! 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 Ikaw lang talaga ang pinaka ano, yung iba oh, mga tulog. Oh, tulog. Meow! Ikaw sige ka lang. Meow, meow, meow. Di na papagod? Ah! Ay! Nako, talaga naman. Ako napapagod sa'yo. Ha? Ooh! Buti pa si Bulinggit, oh. Bulinggit, bulinggit, ang tulit-tulit. <laughs> Pagbusog lang, walang problema, tulog lang, tulog, di ba, Milky White? Ito kahit busog. Ah! Oh, kita mo, silip ng silip, kay gustong lumabas. Tingnan mo si Panda, oh. Hindi nangungulit si Pandang lumabas. Ikaw masyado ka talaga. Ha? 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 Ha?
Tingnan mo si Luna at si Sunshine, oh, tulog. Ikaw lang talagang ano, ha? Tingnan mo si Milky White, oh. Tingnan mo si Tikol, si Kulit, si Panda, si Shiny. Asan si Tricol? Ano, si Tricol, oh, tulog din. Ikaw, aligaga ka talaga lagi, ha? Ha? Ikaw, ah. Hmm? Aligaga ka lagi? Ha? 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 Tingnan mo si Luna, oh. Bununang. Si Sunshine. Ang tulog si Sunshine ang bununang, ah. Ikaw? Hmm? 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 Ang ingay. Buti pa si Milky White, oh. Buti pa si Milky White. Cute, cute lang. <laughs> Butchog si Milky White, ah. <laughs> Milky White. Milky White.